Nako, Mister Jimmy Bondoc, hindi na daw oobra etong palusot mo na ito. Ito kasi ang kanyang naging statement matapos ngang ilabas ng I C C yung desisyon doon sa mm, hiling ng kampo ni Digong for interim release. Tuliro, aburido ang mga katulad ni Jimmy Bondoc. Kaya yan ang nasasabi nila. Akala mo talaga may kakayahan kayo. <laughs> Yung Republic of Mindanao coming soon na statement na itong si Bondoc, nako, iba ito. May kalalagyan ka daw talaga. Ito daw ay senyales na itong, uh, itong si Jimmy Bondoc ay failure, desperate, wannabe politician, still hoping Sara will notice, can't even get a vote, thinks he can start his own republic. <laughs> Hindi niyo ako ibinoto, ah. Sige, gagawa ako ng sarili kong republika. Sa gagawa ako ng sarili kong bansa. Yan ba ay maiisip ng isang normal na tao? Hindi! <laughs> Nagpapalusot ka pa daw. So ngayon, uh, ang takot ka lang daw na makasuhan, kaya ganyan ang ginagawa mo, nagpapalusot ka. Takot kang makasuhan ng rebellion at inciting to sedition. Katulad nga ng nangyari kay, uh, kay Eric uh, Celiz at dito sa isang batang kongresista na taga Dasmariñas, Cavite. Not a revolt. Ito ngayon ang sinasabi ni Jimmy Bondoc. Hmm. Mindanao secession, a viable option to fix inequality. <laughs> Kayo talaga yung may sabi ng inequality. Anong gusto nyo? Maging or sumang-ayon ang lahat ng mga kababayan natin sa klase ng kaisipan nyo, sa klase ng paniniwala nyo, at lalong-lalo doon sa idea na merong or leader material ang mga Duterte. Nako, inyo na ang mga Duterte, mga gunggong kayo. <laughs>